Teh limang... mangobay ba uish uish Uy! uy ulog yung... Uy! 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 <laughs> <laughs> uy, uy, <laughs> uy! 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 klog ati mam ati Uy! uish Uy! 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 guys. Wih, holy guys, yang laki guys, oh. <laughs> dakua. Nah, dakua guys, ada ke? Tak, tak Nah, dah guys. <laughs> Apa kan? Oh, ano eh? Jackpot nga, jackpot. Nahuli kami. Walang isang sipit, guys. Paano na natin yun? Yung trap, mapapasok ba ditong trap? Yung trap natin na alimango kol? oh, pasok yan. Pag mayroon. Tingnan pa natin doon, oh. Diyar. Yeah. Kuha itong nitong balde si umama, Diyar. Sudanan.